Makakasahod ba tayo kung mali ang nailagay natin sa information ito? Katulad ng tanong po ng ating ka-reels na si Ma'am Myla. Ma'am, tanong ko lang po, makaka-payout po ako kung mali po yung T I N I D ko at business type info na nailagay? So, ito yung pag nagsiset up tayo guys, kapag na-invite tayo sa isang tools or kahit anong tools, pinapaset up po sa atin. Katulad niyan guys, yung sa business type, dapat po ang ilagay natin dyan ay individual. So, kung namali ka po ng nilagay dyan, kasi maraming choices doon. At yung isa naman ay yung sa T I N number. Kung mali din yung T I N number na nailagay mo, so ang mangyayari guys, hindi ka po makakasahod. Bakit? Padadalhan po kayo ni Meta o ng Facebook team. Makikita nyo po sa inyong payout account yung ganyan na notification. Update your tax info to start earning. So kapag kayo po ay magsisimula pa lang, so ganyan po yung marireceive nyo. According po ito guys sa aking naranasan ha, kasi nung una guys nagkamali din talaga ako. Yung alam mo yung exciting part na excited ka na makakuha ng sweldo mo kasi nga month na yan, ina-expect mo siya na makukuha. Pero bigla kang padadalhan ng notification na ganyan at hinding hindi mo siya makukuha hanggat hindi mo yan siya ina-update. So makuha ka pong notification na ganyan, i-click mo lang po yung update at susundan mo lang po kung ano yung gusto mong ipapalit doon. So sana po nakatulong. Please share and follow for more.